Ang dami duhat. Ganit na lang yung duhat o doon.
Kuha tayo ng lumboy. <laughs> Kuha tayo ng lumboy, guys. Doon, sa malapit sa ano, malapit sa may papuntang bundok ng Makiling. Merong puno doon ng malaking duhat. Kukuha kami. Kasi nung nakaraan na punta namin doon, ano siya, ano pa lang ka, maliliit pa lang siya. Tapos, may pa isa-isang hinog na. So ngayon, sigurado yon hinog-hinog na sila lahat. Ah, excited ako. Tapos gusto ko na rin kumain ulit ng duhat. Ah, sarap nun, guys.
Ala! <laughs> Ang ganda!
Hayaan mo na.
Ayan na.
Ano lang tatalian mo.
Guys, malapit na kami sa... Ayan na yung puno, oh, yan. Malapit na tayo sa duhat. Ang dami daw hinog, sabi ni Mister. Wow, ang dami nga, oy! Ala, ang dami, ang sarap! Hala! Ang dami. Wait lang, isusum ko, guys. Isusum ko. Ah!
Ayun, may mababa!
Ay!
Yung panungkit.
Ang dami nila. Nakita nyo ga? Ayun pa, oh, oh my God. Sobrang dami. Whew, sarap. Nanunungkit na sila. Parang ang sarap umakyat.
Dami agad oh! Ang dami agad nakuha.
Direct ka ng mababa.
Oh, first blood.
Wow, first blood. Wait lang.
May hilaw pati na pasama.
Wait lang pa. Huwag magalaw.
Buda!
Ayan guys, ayan pa lang, konti pa lang. Yan po yan ko na.
Kasi yung nalalaglag dyan, ito lang yung mga hinog talaga. Kasi pag inuga mo,
Mga
sarap.
Ma! Papa, bigyan mo na lang akin. Tulog sa ulo ko!
Sarap. Nakain na nga ako habang nanunungkit sila. <laughs> Dami. Ayan guys, ang dami.
Tayo, guys.
Oh.
Trip! Akin meron.
Hindi nakatiis o umakyat sa puno. <laughs>
Hindi na matiis, hindi nakaakyat sa puno.
Ba?
Ang dami.
Paano yun? Hindi ka makakatagal dyan. Ano, marami. Be careful. Alalahanin mo, paano na ako?
Pag wala ka,
<laughs> Nakakuha ka ba kahit isa lang?
Wala, nagewang yung tubo.
<laughs>
Yeah!
Akyat ako.
Bato ko yan eh. Aya! Iya! Ganda! Mama, baka may mga antek. Ganda! Ganda! Ito kailangan ko to!
Ikaw kasi nagkikipag-unahan ka eh.
Baka dahil mahulog ka, ma.
Hey, Papa naman. Hindi may panungkit ako. Oh.
Dito ka ako sa ano?
Yabot. Paparam ako. Pa.
Dahan-dahan lang, mga malaglag ko.
Alam ako.
Sa sampalukan, kaya kong umakyat kahit sa tuktok.
Ayan. Wow!
Ah, panungkit ma.
Ano ako kukuha?
Yung mga masusungkit mo dyan.
Ba't kaya dati marunong ako umakyat? Ngayon, kinakabahan na ako.
Oh.
Ma, eh, ano ko na to? Oo.
Aray, ano yun? Itong inik.
Bubuyog.
Babakla na naman si Aray.
Yung tag-inik na yun. Nangagat.
Bubuyog.
Sabi na eh, may bubuyog dun pa eh.
Parang.
Okay na daw, okay na.
Okay na. Hindi naman naman.
Wow, ito na po ang aming nakuha. Dami.
Ako na, baka mamaya.
Ako na, dito.
Wow. Guys, uwi na kami. Nakakuha na kami ng makakain. Bye muna. Taasin na natin sa bahay. Alog, alog, alog. Alog-alogin natin, guys. Yeah! Oh, see. Wow! Ang dami. Wow! Kain na. Sarap, guys.